Kaliwa't kanang sorpresa. Yan ang siguradong aabangan ng lahat sa bonggang first anniversary celebration ng Wil Time Big Time bukas. M J Marfori, ikwento mo.
Stage pa lang, panalo na! Limang talampakan ng taas at hango ang estilo sa L E D stage ng Wil Time Big Time. Sakop pa nito ang sentro ng Big Dome, kaya siguradong walang mamimiss ang mga manonood.
Gusto niya three sixty, naka three sixty degrees. Para kita lahat.
Ang dancers naman, practice pa lang performance level na. Kasama rin nila hahataw sa dance floor bukas ang mga kapatid star.
Super excited and super flattered because sinama ako ni Sir Willie, kasama ni Miss Nini, yung E P namin. Ah, sobrang bongga daw, kaya kailangan maging ready kami.
Pero ang siguradong aabangan kung saang parte ng stage papasok si Willie.
Basta, masusurprise kayo lahat.
Handang-handa na rin ang security na nag-dry run pa kanina para siguradong walang magiging aberya bukas.
Nalalagay sa isip ng mga guards natin how they're supposed to uh, coordinate and synergize together with all of the other security forces.